Kahit gabing-gabi na isinugod namin sa vet itong si Snowy, tapos grabe, napakadaming itinurok sa kanya. Hanggang sa finally, ito na nga, napatulog na siya. Diyos ko, kawawa naman siya. Ngayong gabi nga nagulat kami nang sabihin nga na bigla nga daw may dugo itong si Snowy sa puwet. Chinek din nga ni na Kuya Sir Mernyo, tas talagang hindi nga yun sa pempem kundi sa puwet nga talaga, kaso medyo mababa nga siya sa puwet niya.
Puwet.
Kaya naman kahit dis oras ng gabi, eto ay talagang isinugod nga natin sa vet itong si Snowy.
Nya. Wi.
Diyos ko, nung time na to, grabe na talaga ang kaba namin kasi alam nyo naman kapag nga nagpupuna ng dugo ang mga doggy, ibig sabihin talagang delikado na nga ang buhay nila. Kaya naman talaga hindi na rin kami nagpatumpik-tumpik pa at kahit nga gabing-gabi na, dinala na rin si Snowy sa vet.
La. Vet.
Actually, emergency na nga itong ginawa namin kasi nga hindi na rin talaga open yung mga vet. Tapos itong vet na to nga pala ay 1 hour away pa from us.
Vets.
Kaya naman talagang deny natin kasi sila nga ay nagpapa-emergency.
I.
Ganitong oras kasi talaga mostly sarado na yung mga veterinary clinics. Buti na lang talaga meron nga dito kay Raimundo G Farm na clinic. At kung nanonood nga kayo sa aming YouTube channel, alam nyo rin na dito nga namin palaging dinadala ang ating pack members.
I. Mas.
Masasabi na rin nga namin na isa na nga ito sa mga trusted vets namin. Kasi syempre mahalaga nga na trusted talaga natin yung pinagdadalhan natin sa ating mga fur babies.
Kasi.
Bala, ito na nga, nakarating na nga tayo dito at diniretso na rin nga natin si Snowy syempre sa taas since doon nga yung kanilang clinic.
So.
So far, medyo okay pa naman itong si Snowy kasi kung mapapansin nyo, medyo energetic pa nga at nakakalakad pa rin naman.
Okay.
Okay pa nga siya dito nung time na talaga naglalakad pa nga siya at actually masaya pa nga siya kasi akala niya ginagala siya. Pero alam niyo naman ang mga aso, nakakasense nga talaga sila at syempre nakakatanda rin nga sila.
Siya. La.
Kaya dito nga nung mapatapat si Snowy sa mismong clinic ay ayaw na nga niyang lumakad. Siguro nga naamoy niya or naalala niya na dito nga siya dinala dati kasi kung hindi niyo po alam, si Snowy ay dito biniak ang tiyan. Ilang beses na kasi talaga ng CS itong si Snowy tapos ang last CS nga niya ay dito sa clinic na to kaya naman ayaw na nga niya lumakad at tumiretso.
Cho.
Medyo nakakasad rin nga na talagang na-trauma nga siguro si Snowy sa mga pabiak-biak nga ng tiyan niya. Kaya nga sabi ko tama rin ang desisyon na mag-stop na nga kami ng pagpapaanak dito nga sa ating mga pack members. Kasi para sa mga hindi nakakaalam, breeders po talaga kami and this year lang talaga kami nag-stop na mag-breed-breed muna. Anyways, balik nga tayo sa video. Itong si Snowy tinimbang nga muna pagdating dito tapos saka nga i-chinek yung kanyang part ng puwet. Bale, ang una nga sabi ni Doc, possible nga daw na ito ay ruptured anal sac. Sa part nga kasi ng puwet ng mga doggies may pinipisa daw at kailangan daw talaga nauubos yun.
Sak.
Baka nga daw napuno na at kailangan na nga daw siyang tanggalin. Bale, kung sakasakali nga daw na gano'n ang nangyari, eh kailangan nga daw talaga natanggalan ng laman nun at kailangan daw siyang biakin. Pero syempre, yun naman ay kung sakasakali lang na yun nga talaga yung nangyari sa kanya kasi hanggang ngayon talagang chinecheck pa rin nga nila kung ano ba talaga nangyari.
Pero.
Kahit nga kami di namin alam kasi nga talagang sobrang energetic pa rin naman niya kahit nga may ganito na siya. Bale, after nga siyang i-check dito ay pinalipat na rin nga siya sa kabila pang clinic nila.
La.
Kapag kasi check up dito talaga dinadala, tapos kapag nakita nila na okay naman yung dog, saka nga nila pinalilipat dito sa kabila. Ayaw pa nga talagang pumasok ni Snowy dito kasi dito sa room na to, dito nga talaga siya sini-S noon. Kaya naman napapansin nyo sa video na to na hesitant talaga siya kahit nandito na siya sa loob, hindi nyo siya basta-basta mapapalakad dahil nga natakot na siya at na-trauma siguro. Bale dito kukuhanan nga siya ng dugo para i-blood chem. Mahalaga rin nga Para makita kung meron ba siyang any infections.
Tulong.
Tulong-tulong na rin nga sila dito kasi medyo malikot rin nga talaga itong si Snowy. Tapos mahalaga nga na hindi siya iibo kapag kinukuha na siya mismo ng dugo.
Go.
Pero buti na lang rin nga talaga at behave naman ang ating Snowy kaya naman nakuha na rin nga siya ng dugo. After ng cuddle-cuddle kasi nga may mga susunod pang ituturok sa kanya. Dito naman tinurukan na nga siya ng pampatulog tapos tinurukan rin nga siya ng anti-laway.
Nya.
Bale kapag kasi unconscious sa mga dogs, may tendency talaga na maglaway sila ng sobra tapos maaari rin nga silang ma-choke, maaari silang mamatay doon.
Don.
Tapos syempre unconscious nga sila na hindi sila makakapagsabi na nacho-choke na pala sila.
La.
Kaya nga okay na okay rin nga yung anti-pampalaway na itinurok nga nila.
After.
After nga ng isang dose ng pampatulog ay hindi pa rin nga nakatulog itong si Snowy. Diyos ko, may sakalabaw yata ito. Kaya naman ito, tinurukan nga uli siya pero mas mababang dose na lang rin nga yung tinurok sa kanya. Nahirapan nga lang talaga sila magturok kasi nga itong si Snowy syempre nakailang turok na sa kanya kaya naman di na niya bet pang magpaturok. Tingnan nyo naman na talagang apat pa nga sila naghahawak dito kay Snowy para nga lang maturukan siya. Pero mukhang worth it din naman yung hirap sa pagtuturok nga dito kay Snowy kasi maya-maya pa eto na nga siya, borlogs na.
Siya.
Bale di nga lang talaga niya feel yung katawan niya at kung ano man ang gagawin sa katawan niya pero syempre gising pa rin nga siya mula.
Na. Nat.
Naalala ko tuloy nung isiniis ako, ganito rin nga yung ginawa sa akin. Ito na nga yung moment of truth na kailangan niyang i-shave muna bago nga i-cut si Snowy.
Etin.
Pero nung time na to lumabas na nga si mother kasi di niya talaga kayang tingnan or marinig man lang na umiiyak si Snowy.
Maya.
Maya-maya pa after a few minutes lang ay pinapasok na nga siya agad at nagtaka naman siya.
Kasi.
Kasi naman after nga daw nilang i-shave, eto nga daw yung nakita nila. Bale nakita nga nila na may butas nga itong si Snowy sa skin niya pero nasa baba nga yung part ng kanyang pinakapuwet. Papakita nga ulit dito ni mother kasi kung mapapansin nyo nga ay butas na butas talaga siya kasi nga ang ginawa nga ni na Doc, tinanggalan nga nila ng laman yung pinaka-part na yun kasi para nga daw siyang kung sa tao ay pigsa. Bale ang sabi nga nila siguro daw dahil sa pagpupu ito. Syempre parang naging infected na nga yung area na to dahil nga palapat-lapat yung pupo niya dito kapag nagpupupo siya.
Syempre. Ta.
Tapos kung ano-anong dirt na nga nagsiksik-siksik doon kaya lumaki na siya tapos sumabog nga siya kaya nagkaroon ng dugo.
Go.
Bale nung matanggalan na nga nila ng mga kung ano-anong laman yung pinakaloob na part na yon, gagawin na nga lang natin ay ang mapahilom nga yung pinakasugat na yon.
Ang.
Buti na lang talaga hindi siya masyadong serious. Pero syempre medyo mahirap rin talaga ang pagpapagaling nga doon dahil nga open na open yung area na yon.
Pero.
Kailangan nga ingatan natin yon kasi nga para hindi siya mapasukan pa ng kung ano-ano pa at ma-infect.
Pa.
Bale dito nga unconscious pa rin nga si Snowy pero medyo naiibo na nga niya ng konti yung head niya. Gabi na rin naman at syempre kailangan na rin natin siyang maiuwi para makapagpahinga na rin nga siya. Kaya naman eto nga binuhat na lang nga siya ni Kuya Edmar niya pababa kasi syempre di pa rin nga siya makakalakad. Di pa nga rin kasi talaga niya feel yung mga legs niya. Siguro nga mga 1 hour pa bago finally siya makarecover. Pero chill na chill lang din naman siya habang pauwi at ang mahalaga nga ay okay na siya. Buti na lang rin nga talaga at sanay nga sa car rides itong si Snowy kaya naman di na siya nagsuka kahit nga napakalayo ng daan tapos zigzag zigzag pa. Pagdating sa bahay, ito na nga binaba na rin nga siya agad at buhat pa rin nga siya syempre.
Kahit.
Nga napakalayo na itinakbo natin, hindi pa rin nga kaya nitong si Snowy na maglakad agad. Pagpasok naman dito sa loob, nagkakagulo pa ang ating pack member. Sa kala yata nila ay naggala lang itong si Snowy. Ang di nila alam at hindi rin naman talaga ang dinanas nga ni Snowy.
Ang.
Diyos ko, alam niyo ba sa tagal-tagal na wala Nagkakasakit sa ating pack members, talagang kabado tayo kapag may konti tayo napansin na kakaiba sa kanila.
Diyos.
Na-trauma na rin nga kasi talaga kami kasi nga kung hindi nyo alam, nagkaroon din talaga ng time na sunod-sunod nga yung mga nawala sa aming doggies. Dahil po kasi yun sa isang deadly virus. Anyways, balik nga po tayo sa video. Makikita nyo rin naman dito na hindi pa talaga rin makatayo si Snowy. Although nagagalaw naman niya pati yung mga paa niya, pero syempre mahina pa nga po yun at hindi pa niya kayang buhatin mismo yung katawan niya. Pero after niya magpahinga po the whole night, the next day, eto na nga po siya. O, diba, nililinis pa yung sugat niya. At syempre, dahil nga may dinadamdam siya, extra care ang kailangan niya. Kaya naman palagi rin tayo nakatutok nga po sa kanya. Tapos syempre, ina-isolate rin natin siya. Hindi rin nga po natin siya isinasama sa pack members natin kapag lumalabas sila sa kanilang off-leash area. Pero syempre, pinalalabas pa rin po natin itong si Snowy. Pero kung lalabas nga po siya, mag-isa nga lang po siya. Anyways, dito nga po sa video ay pinapakita sa inyo ni Mother yung mga gamot na binigay sa kanya. Bale, dalawa nga po dito ay pinapainom sa kanya orally. Tapos yung isa nga po ay spray kung saan ini-spray mismo sa sugat niya para nga po matuyo yung pinakasugat at mas madaling gumaling. Ito naman dalawa, medyo mahirap nga ipainom kasi nga oral to, lalo na nga itong si Clavwell. Ito po kasi ay caplet, tapos medyo mahirap din talagang isubo sa kanya. Si Snowy kasi medyo mahirap din subuan kasi nga ayaw niya. Dito nga sinusubo-subuan nga siya ni Mother, tapos makikita nyo rin na medyo nahirapan nga siya. Kailangan kasi talaga idiretso dun nga malapit sa lalamunan niya para hindi na nga niya mailuwa pa. Tingnan nyo, muntik na nga niya iluwa pero so far di naman niya nailuwa. Sakto naman nung time na to, bumaba nga kami ng anak ko, tapos tingnan nyo, mabait nga itong si Snowy kahit sa baby, di niya talaga pinakikialaman, although gusto niya nga rin talagang i-kiss-kiss. Pero nakakatuwa rin nga talaga dito sa ating Snowy, kaya raman di natin napansin na may iniinda na pala siya. Sobrang masayahin pa rin po niya at parang energetic na energetic palagi. Pero kahit na ganun, tingnan nyo, kalma siya tingnan, pero talagang sobrang happy na nga niya, mapapansin niya sa kanyang facial expressions na sa kanyang buntot. Tingnan nyo nga dito, nakikipaglaro-laro pa nga siya sa kanyang mommy, pero napakahinhin na rin nga maglaro nitong si Snowy, napakalayo na sa Snowy nung baby pa siya. Nakakaloka rin nga talaga kasi nga habang naglalaro si Snowy dito sa labas, itong si Perseus ay tingin-tingin sa kanya. And mind you guys, bukas nga yung pinto nung time na to. Buti na lang at hindi nakita ni Snowy itong si Perseus, kung hindi na ako siguradong hinabol na siya.